Ayan guys, si SMB ay naghihintay na sa labas kasi sasabayan niya yung mga Evo All-Stars na magkakaroon, sasama din sa Boss Ironman. Andyan siya sa labas kasi hindi siya makapasok doon sa grid kasi naka-DQ siya, naka ano siya, disqualified siya, no. Pero ayan siya naghihintay sa labas para pag dumaan na yung mga participant dyan, sasabay na siya. So ang speed niya ngayon ay hindi yung masyadong mabilis kasi kasama niya yung ano, yung asawa niya ata, parang naka-backride siya.
They will give.
Ngayon, so kung makikita niyo, andito siya ngayon sa labas, hinihintay niya yung Evo All Stars, yung mga kasali din doon sa Boss Ironman, sila Jawo, Team Katagumpay, tapos yung iba pang mga participant. So yun yung sasabayan niya para makita niya or ma-meet niya rin yung mga followers niya or mga supporters niya doon sa mga checkpoint. Kaya siguradong maraming naghihintay sa kanya doon sa mga checkpoints na yun. So ingat SMB, good luck, and ikaw pa rin ang number 1.